Nakakita na ba kayo ng ano ay kalamansing namumunga ng lemon? Papakita ko sa inyo. Ito ay kalamansi. Yan. Pero may bunga siyang lemon. Kaya nito. Ayan o. Kukumpara mo siya dyan, di ba? Sobrang laki ng diferensya nila. Ayan o. Ayan o. Hilaw pa yan. Meron pa dito. Kita ko sa inyo. Kalamansing namumunga ng lemon. Ayan o. Kukumpara mo siya sa bunga ng kalamansi. Diba? Oh, hilaw pa yan.
Lemon?
Mm.
Ha?
Mm.
Lemon nga?
Baka or lime. Oh, kakaiba siya. Imposibleng kalamansi yan, oh.
Nasaan yung ibang kalamansi?
Ito.
Bilog.
Ayan. Ito, tingnan mo yung bunga.